Magandang araw, mga bata! Ako si Mary Ann A. Delima, ang mag-aaral na mula sa Southern Luzon State University, Catanauan Extension. Ang pag-aaralin natin ngayon ay tungkol sa mga bahagi ng pananalita o parts of speech. Ang unang bahagi ng pananalita ay tinatawag na pangalan or noun. Ito ay tumutukoy sa ngalan ng tao, bagay, hayop, pook o pangyayari. Ang mga halimbawa ng pangalan ay Susan, nanay, guro, nurse, pulis. Lapis, papel, sapatos, bisikleta, pantasa, aso, pusa, isda, ibon, gagamba. School, hospital, simbahan, Catanauan, palengke. Piyesta, Pasko, Bagong Taon, kaarawan, buwan ng wika at marami pang iba. Ang halimbawa ng pangalan sa pangungusap ay si Susan ang pinakamaputi sa magkakapatid. Ang salitang Susan ay tumutukoy sa ngalan ng tao, kaya ito ay pangalan. Pangalawa ay panghalip o pronoun. Ito ay inihahalili o pamalit sa pangalan o ngalan ng tao, bagay, hayop, pook o pangyayari. Ang mga halimbawa ng panghalip ay ako, siya, sila, tayo, kami, ito, iyan at iyo. Ang halimbawa ng panghalip sa pangungusap ay si Donna ang bunso sa magkakapatid. Siya rin ang pinakamatangkad na anak. Ang salitang siya ang panghalili sa pangalang Donna. Ang pangatlo ay pang-uri o adjective. Ito ay mga salitang naglalarawan ng pangalan o panghalip. Maaari nitong ilarawan ang isang tao, bagay, lugar o pangyayari. Ang mga halimbawa ng pang-uri ay masipag, simple, mabait, malalim, luma, matipid, mahusay at marami pang iba. Ang halimbawa sa pangungusap ng pang-uri ay malamig ang klima sa Baguio. Ang salitang malamig ay naglalarawan ng katangian ng isang lugar. Matipid na bata si Olivia. Ang salitang matipid ay naglalarawan ng katangian ng batang si Olivia. Ang daan papuntang talon ay nakakatakot. Ang salitang nakakatakot ay naglalarawan ng daan papuntang talon. Ang pang-apat ay pandiwa o verb. Ito ay salitang nagpapahiwatig ng kilos o galaw. Nagbabago ang anyo nito ayon sa panahon kung kailan nagawa o naganap ang kilos. Ang mga halimbawa nito ay sayaw, kain, kanta, basa, talon at takbo. Ang mga halimbawa nito sa pangungusap ay uminom ako ng kape kaninang umaga. Tumakbo ang alagang aso ni Alex. Ang mga salitang uminom at tumakbo ay salitang nagpapahiwatig ng kilos o galaw.
Ang panlima ay pangatnig o conjunction. Ito ay sangkap o bahagi ng pananalitang nag-uugnay ng mga salita, parirala, sugnay o pangungusap. Ang pangatnig ay karaniwang ginagamit upang gawing malinaw o mayaman ang diwa ng pangungusap. Ang mga halimbawa ng pangatnig ay sapagkat, samantala, dahil, saka, subalit, at ngunit. Ang mga halimbawa ng pangatnig sa pangungusap ay masaya si Trisha dahil kaarawan niya bukas. Matatapos na ang sayawan ngunit wala pa ang iniirog niya. Ang mga salitang dahil at ngunit ay halimbawa ng pangatnig sapagkat. Ito ay pananalitang nag-uugnay ng mga salita, parirala, sugnay o pangungusap. Pang-anim ay pang-abay o adverb. Ito ay mga salitang naglalarawan ng pandiwa, pang-uri o kapwa pang-abay. Ang mga halimbawa ng pang-abay ay taimtim at mahusay. Ang halimbawa naman nito sa pangungusap ay taimtim na nananalangin ang mga tao. Mahusay na sumasayaw ang batang si Laika. Ang salitang taimtim at mahusay ay halimbawa ng pang-abay sapagkat ito ay naglalarawan ng pandiwa, pang-uri o kapwa pang-abay. Ang pangpito ay pang-ukol o preposition. Ito ay sangkap ng pananalita na nag-uugnay ng pandiwa, pang-abay o pangalan sa pinag-uukulang tao, pook, bagay o pangyayari. Ang mga halimbawa ng pang-ukol ay ukol sa, laban sa, ayon sa, hingil kay, tungkol kina, ayon kay, nang, sa, ni, alinsunod sa. Ang halimbawa naman nito sa pangungusap ay, ang ina ni Emilio ay umiinom ng gamot alinsunod sa sabi ng doktor. Ang salitang alinsunod sa ay isa sa halimbawa ng pang-ukol. At ang panghuli ay pang-angkop o connector. Ito ay mga salitang ginagamit natin sa pag-uugnay ng dalawang salita. Iniuugnay nito ang mga salita at mga salitang panuring o naglalarawan tulad ng pang-uri at pang-abay. Ito ay mga katagang nang, na, at g. Ang nang ay ginagamit sa pag-uugnay ng salitang nagtatapos sa patinig. Ang na ay pang-angkop na ginagamit sa pag-uugnay ng mga salitang nagtatapos sa katinig liban sa n. At ang g ay ginagamit kapag ang naunang salita ay nagtatapos sa katinig na n at idinurugtong ito sa unang salita. Ang mga halimbawa ng nang ay totoong tao, masayang bata, babaeng maganda, biniling pagkain. Ang mga halimbawa naman ng na ay maayos na lipunan, tunay na dakila, makisig na lalaki, makapal na aklat, lugar na payapa, maunlad na bansa. At ang mga halimbawa naman ng G ay bayang magiliw, mayamang pamilya, mamamayang tapat, at paaralang malaki.